Buhay namin sa nayo'y simple lang, di tulad sa syudad, lahat ay mayaman. Yaan ang balita sa kanayunan, bawat pumupunta'y yumayaman. Subukang pumunta ng syudad, maranas ang marangyang buhay. Di tulad sa nayong buhay ko'y simple lang, pangarap ko rin ang yumaman. Sa nayong malayo sa kabayanan, iwang-iwan kami ng kabiasnan. Di tulad sa syudad at kabayanan, moderno ang mga kagamitan. Sa nayong aking kinalalagyan, kabayo, kalabaw ang sasakyan. Di tulad sa syudad at kabayanan, doon makikita magagarang sasakyan. Buhay namin sa nayo'y simple lang, di tulad sa syudad, lahat ay mayaman. Yaan ang balita sa kanayunan, bawat pumupunta'y yumayaman. Subukang pumunta ng syudad, maranas ang marangyang buhay. Di tulad sa nayong buhay ko'y simple lang, pangarap ko rin ang yumaman. Sa nayong malayo sa kabayanan, iwang-iwan kami ng kabiasnan. Di tulad sa syudad at kabayanan, moderno ang mga kagamitan. Sa nayong aking kinalalagyan, kabayo, kalabaw ang sasakyan. Di tulad sa syudad at kabayanan, doon makikita magagarang sasakyan. Buhay namin sa nayo'y simple lang, di tulad sa syudad, lahat ay mayaman. Yaan ang balita sa kanayunan, bawat pumupunta'y yumayaman. Yaan ang balita sa kanayunan, bawat pumupunta'y yumayaman.